Malaking tulong daw sa investigasyon ang CCTV kung saan makikita na buhay pa si Marvin Reglos bago ang umano'y initiation rites ng Lambda Rho Beta Fraternity. Sa re-autopsy naman ng NBI, kinumpirma nito ang resulta ng naunang autopsy ng PNP. Nagbabalik si Ian Cruz, exclusive.
Sa kuwang ito ng CCTV ng San Beda College, alas 4 ng hapon bago ang gabi ng initiation, makikitang buhay pa si Marvin Reglos sa St. Maurice Hall.
According to sa source namin sa San Beda, yung tatlong magkakatabi doon, yung tatlong neophytes, kasama si Marvin doon.
Pilit na nagpakatatag ang kapatid ni Marvin na si Lorvi habang pinapanood ito at kinumpirmang kapatid niya ang nakapulang lalaki na may nakasukbit na bag.
Hindi siya mapakali. Minsan nakatitig lang siya na pag ganun siya, nag-iisip siya na nakikipagtalo na ano eh, parang dinodoctrinate, parang ganun, parang ini-inform siya sa mga mangyayari. Nakakapanghinayang talaga siya eh. It's not worth it yung pagkamatay niya. Talagang hindi katanggap-tanggap. Ang sakit.
Mag-alas 7 ng gabi, makikitang may kausap si Marvin na posibleng mga master daw o handler niya sa frat ayon sa kampo ni Reglos. Nakunan pa sa video ang pagsipa ng isang lalaki sa isa pang lalaki. Pasado alas 7 ng gabi, sunod-sunod ang umalis ang grupo. Pinakahuli ang isang lalaki na ang itsura ay sa kampo ni Reglos ay hawig sa Grand Roa na si Eduardo Escobal II. Malaki raw ang tulong ng video sa affidavit kasi ng isa sa mga neophyte na ibinigay sa NBI.
Yung pong tatlong neophytes, eh, lahat po ay normal ang lakad at hindi pa napapalo at wala pang gasgas at wala naka-jacket. So, sabi nga namin, lagi namin uulitin, hindi po pwedeng magsinungaling ang video.
Dagdag ebidensya, pampatibay, di ba, na maliwanag na existing yung fraternity.
Sa re-autopsy naman ng NBI sa labi ni Reglos, nakumpirmang sa acute renal failure o pagbigay ng kanyang kidney sa bato ang ikinamatay ni Reglos. Pareho rin sa resulta ng naunang autopsy ng PNP, mayroon din daw siyang mga namuong dugo o hematoma mula sa mga palo sa kanyang mga binti at mga braso.
After the initial blow, meron na kagad, nagre-release na kagad yan kasi may muscle damage na eh. Ang ginagawa ng myoglobin, it breaks down to toxic compounds na toxic doon sa kidney.
Sa pakikipagkita ni Justice Secretary Leila de Lima sa mga abogado at kapatid ni Marvin, tiniyak niyang dapat kasuhan ang lahat na mapapatunayang kasama sa initiation rites.
Kung pwede ay maimbitahan yung Grand Rowan ngayon ng fraternity to help NBI shed light on the incident.
Ian Cruz, GMA News.